<laughs> Usapan na magiinom, tapos libang-libang siya. Yan ang ayaw ko sa tropa eh, yung hindi marunong umano eh.
Hindi pagkakataon niya kasi baka kung
Ayan, itutuloy namin ang session kasi talagang
baka kung yan ay ano, tawag dito, walang pasok siguro sa rest day. Kaya ngayon, na ano na naman siya.
sus, inarte, inarte pa siya.
Uy, hinog na to. Ang galing oh. Tama mo na itong tatlo. Para, kasi baka man hindi natin maubos eh. Pangit pag na.
Dami na nga niyan pa ding pulutan. May chichirya, may mangga, may ano.
Ayos na eh.
Hindi nga lang ako nang, wala, di kami nagluto kasi puro wala eh.
Alam mo naman na, na, namimista sila. O si Fritz magdamag dyan sa kalsada kagabi.
Ah, sino?
Fritz. Ang galing ng mga magbabarkada eh. Solo nilang kalsada eh. Siyempre gabi eh.
Ay, ganun.
Naligo yun doon sa tabing kalsada.
Oo, kinuha yung swimming pool dito eh. Kanya.
Nasaan na?
Kanihan ko na, kanya naman yun. Share sila ni Alex doon. Kunin lang namin, pag kasi kami naman ang gaga, ano, kami ang gagamit.
Tropa niya yung anak pala ni Dutz.
Nino?
Ni Fritz. Malakas naman ni Garlo si Fritz.
Ay, nako.
Natitigil lang niya ng bisyo pagka nasa Hong Kong. Mataba-taba siya pag nadating. Maganda ang mga kutis niya.
Oo.
Siyempre wala siyang gagawin kundi lumamon. Anong gagawin niya? Di siya makagala. <laughs>
Picturean ko nga. Send ko nga kay Bugok. <laughs> Si, sino pa?
Sino bugo?
Eh, di yung kainuman natin drawing. <laughs> Hayaan mo siya, lintik siya.
Tikman natin ang mahiwagang.
Nag-ano ba ako? Nag-lock ba ako pa di?
Silipin mo!
Parang nag-lock na. Huwag, huwag naman sanang manakawan po. Tanong kasi. Lagi na lang ganun. Wala tayong sausawan pa din ng baso?
Ha?
Sausawan ng baso?
Ha?
Hindi.
Uy.
Hoy.
Ano to? Ba't may...
Nag, nag-vlog lang ako ng konti ha. Pwede, pwede.
Nangalin?
Nag-vlog-vlog ako ng konti kasi wala tayong mai-upload.
Hindi lang mag-vlog ka dyan.
<laughs> Nag-vlog-vlog ako ng konti sa aming shot puno kasi wala akong mai-upload ngayong araw na to. Kundi yung exercise ko, baka maumay kayo. Ayan, happy fiesta Mamatid. Wala kaming handa. <laughs> Nakikikain lang din kami pero magsha-shot kami. Yun.
Total naman ni exercise, exercise. Nandito na si Padi. Ituloy na to. Tapos yung dalawang, isa, ilang, ilang, ilang araw na naudlot. Isang araw, at isang araw nang naudlot. Kaya nung isang gabi pa to eh.
Dalawa.
Dalawang araw na. Putik na iyan. Dalawang araw na palang naudlot ang lahat. Pwesto.
Uy, masarap ito. Mango.
Ay, sarap ng aming ano, pulutan. Mangga, sari-sari. O, diba? Mangga, mangga.
Yung masarap alamang.
Diba? Yummy. Ito, may sitsirya pa, may pakwan. Yun. Di na, ayaw namin ng mga ulam-ulam kasi wala naman kami <laughs> niluto talaga. <laughs> Piyesta na, nakikipiesta rin kami. Hindi, yung mga lihitimong taga-Mamatid. May mga handa. Tayo kasi, dayo lang dito eh. Dayo lang kami, kaya hindi kami masyadong ano sa piyesta dito.
Uy.
Kasi may sariling piyesta yung bawat place dito.
Ang piyesta mo, October.
Yung mga lihitimo dito ang nakatira, yun, yung talaga yung mga naghahanda na bongga-bongga. Diba?
Yung mga unang-una dito.
Mm-mm. Kila Ate Elvin, na kila Himpisawa, kila Bariring.
Hmm?
Mm-mm. Kaya nga ako kanina, sabi ko,
Baka mayroong handa.
saan ito galing sa'yo? Binili mo o sa'yo?
Ako na.
Ay, masarap yan.
Mm-mm.
Binili kasi, di ako masyadong tiwala dun. Maarte rin ako eh.
Yung peprituhan ko ng ano, ginisa ko.
Mm.
Kunti lang yan.
Yan, si Mang Alfonso. Mm. Binili ni Padi kasi pabor dun sa kaibigan naming drawing. May pabor, may pabor kami doon. Eh di pa, siyempre, parang, ano ba tawag doon? Parang, in return naman, kami, si Padi naman mag, ano sa kanya, mag-treat sa kanya. Kaso lang, drawing, hanggang ngayon wala, oh. Di ko, di namin alam kung saan nagsusuot yun. <laughs>
Nasa palda.
Nasa pa <laughs> Nasa palda ng ano ba?
Suot. Sabi mo sa TikTok. Sabi daw eh. Patingin naman ng yung gustong gusto ko. Picture ng babae. Picture ng babae yung harapan niya.
<laughs>
Sabi niya, wow! Sabi ng lalaki. Tapos sabi naman ng, sige, picturean ko rin yung akin. Send ko sa'yo. Nang ipinicturean ng, lala, nung lalaki, tapos sinend niya sa babae. Tinapon ng babae yung <laughs> cellphone niya. Gag.
Nagulat siguro sa ahas.
Ang pangit nga, nakita niya.
Dalawa ang mata. <laughs> Gagi. Ay, mga kalokohan ka ako sa TikTok na yan.
<laughs>
Nasaan na ba yung cellphone ko?
Oo, mag ano-ano, mag-shot-shot kuno, mag ano, ay, mamaya na, mamaya.
Sounds ba? Selos.
Maka, maka-copyright na, na naman ako.
Mamaya, tagaan mo ka pa eh.
Ay, di kami makapag ano ng sound sounds.
Bawal yun. Bawal yun. May sounds na yan. Nag, ano ka ba, vlog?
Oo, maka-copyright, nakaka-copyright ako. Iniingatan ko na yung channel ko kasi dun sa channel ko na one four yung subscriber ko. Dun ako na ano, na, na ano ako doon, na copyright ako doon. Kaya itong bago kong channel na ano,
Pero pwede manood ako ng YouTube. Yung mga ganyan.
pwede naman, kaso lang, papatayin ko na para walang question.
Ah, ganun.
Ano kasi, mahigpit ang YouTube talaga.
Pag may naririnig siyang ano.
May mga sound o ano, kahit nga yung manonood ng T V, halos di ko na ano, kasi, inano ko, ini- ini-email ako ah.
Hindi ko pala na-send sa'yo. Sabi ko, baka busy. May, may isisend ako sa message ko, kaya nakadrop. Hindi ko pala na-send. Sabi ko, baka busy.
Eh, hindi, nag-ano ko, nag-ano kanina, nag-workout ako.
Hindi ba? Ito yung message ko sa iyo. Sabi mo, punta na lang, ipiinom, wait ko, wait ko kayo, exercise pa may, haha.
Ah. Oh.
Tapos sabi ko ay, kasi baka busy, di pala nag-send. Hindi ito pa, nakadrop.
Ah, sabi nga ni Alex, sabi ko kay Alex, Lex, mag-inom kami nung nang, bahala kayo, mami.
Hey!
Eh, sabi ko, habang wala, nag-aantay ako, mag-exercise muna ako. Sabi niya, sige mami, para mabawas-bawasan pa yan.
Na!
Ayun, nag-exercise ako habang,
Marunong na si Alex na mga marunong mabawas-bawas ah. Doon ka mag-live sa ano, kikita ka?
oh,
One, one hour.
ay, titry ko nga yun.
Ha?
Titry ko nga yun.
Try mo yun at pa magaganyan na rin ako pagka nagkumita ka na.
Kasi dapat mauna ka, ikaw nang i-encourage dun eh.
Marami kami followers eh.
Ikaw nang i-encourage dun, tapos ako ang aanuhin mo, dat ikaw muna mauna.
Wala akong wifi.
Ito naman kasing YouTube, ano naman to eh, parang sinusubok ka rin dito, taon to bago ma-monetize. Hindi naman siya agad-agad.
Ganun.
Eh tayo naman ay libangan lang. Kung tayo pa sa sweldo, hindi salamat. Pag hindi, ayos lang din.
Live live ka daw.
Oo, eh kaya nga, eh, di nga ako marunong.
Magluto ka.
O, turuan mo nga ako.
Hmm, nanonood nga lang ako sa kanya eh. Wala man akong wifi. Mauubos yung aking ano. Sa Instagram, Instra, Instra, ah,
Instagram.
Instagram. Bulol talaga ako sa ganyan pag pinagba, pagkasama yung G R A.
<laughs>
Bulol ang bigkas.
Ay, no, magkapera ka lang. Hmm?
Eh, na, yung mga, yung meron, meron nga nagpaparinig, mga kapitbahay, sabi daw ay, sabi daw ay, ano, vlog, vlogger daw ako, pumila pa ako dun sa libreng, ano, bigas.
No. Saan?
Sa isip-isip ko, wala akong pakialam, di ako nagnakaw.
Ay, anong pakialam mo?
At saka yon, di naman yun libre, ano, bigay yun eh.
Libre.
At saka wala naman, wala, ano ba pakialam ninyo?
At bakit mo tatanggihan yun?
Wala pa naman akong kinikita sa, ano, sa pagbablog. Ang totoong vlogger, kumikita na. Eh, yung mga namibigay ng gano'n, yung mayayaman talaga sila, iba na.
Hinog. Hinog sa pilit pa.
Sila, small laude. Ako yung dukha lang, wala pa naman akong sweldo. Hindi ako dumadamot. Ayan ang kumpare ko, si Padi. Kilala niya ako pag meron ako eh. Huwag kayong epal dyan. Kung kayong gusto nyong mag-vlog, mag-vlog din kayo. Huwag kayong epal-epal sa akin na, vlogger nagkapila. Pakaalam mo, nagnakaw ba ako?
<laughs>
Mahihiya ako, ako nagnakaw. Hindi ako nagnakaw, uy.
Hmm.
Marangal ang ginawa ko.
Kasi sila yung inggit na nangyayari.
Butante ako. At saka huwag kayong ano, dahil yung pumila ko doon, binahagi ko din yun kay Padi. Hindi ako madamot sa kaibigan.
Oo, sobrang thank you nga eh.
O, ayan, ang katunayan na nagbigay ako sa kanya.
Yeah.
Oo.
Nag-share siya ng blessing.
Correct. Kaya yung mga nangbabash sa akin na wala akong pakialam sa inyo, di ko kailangan sa buhay ko. Mag-vlog din kayo kung gusto nyo. Tapos kayo, kung gusto nyo, ano, mamigay kayo kung isang buwan pa lang yung tao nagbablog, gusto nyo mamigay na?
Mm-mm. Ha!
Ano ibibigay ko? <laughs> Sarili ko nga, hindi ko nga maibili.
Bulbul.
Wala nga akong sweldo.
Bulbul <laughs> ibigay mo.
Oh, mga bobo talaga yung mga ano sa akin. Kaya, pasensya na. Nagagalit talaga ako. Bobo talaga yung mga nakikialam sa akin na ano, vlogger daw, pila-pila pa. Pakialam mo, nagnakaw ba ako sa'yo?
<laughs>
Buti kung ninakawan kita para magalit ka sa akin. Ginagalit mo ko ha. Ito pa naman na nagsashat ako ng ano, Alfonso ni Padi. <laughs>
Lakas ng trip.
Ayokong magmura, pero pag inulit mo pa yan sa akin na magparinig-rinig ka, murahin talaga kita dyan. Pakialamero kung sinong hayop ka, di kita inaano. <laughs> Sinisira mo yung ano ko. Porke pala nagbablog, mapera na. Hindi nyo ba alam ang pagbablog ay limang taon, sampung taon bago mapansin? Mm, nood-nood din kasi ng tutorial bago yung buka yung bunganga. Kala siguro mapera na ako, may sweldo na ako. Hindi nila alam si Cong T V nga eh. Si Kong.
Sinong Kong?
Yung vlogger ngayon na number one na, yung vlogger ngayon na kumikita ng malaki.
Try ko nga ito. Kung anong pang ang itsura ng Kong na yun. Kong?
Sige, ano mo dyan?
Kung ano, T V?
Basta i-search mo Cong T V yata ang ano niya eh. Ayan nga eh.
Comedian to.
Ah?
Comedian?
Oo, yan nga, ten years bago napansin ako, isang buwan. Mga ka-baby love, isang buwan lang ako nagba-vlog-vlog.
Ay, kamukha to ni Kulukoy ah.
Nagta-try-try lang din ako tapos binabash na kaagad ako ng mga inggitero sa chismoso sa paligid.
Kamukha ito nung magaling kumanta.
Naku, pakialam sa inyo kung kayo lang mang-down sa akin, go. Wala akong tinatapakang tao, wala rin akong nilalabag na batas sa pagbablog. Kaya wala kayong pakialam sa buhay ko. Mag-vlog ka din kung gusto mo. Tapos mamigay ka, magpasikat ka. Kasi ako wala pa akong i-, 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 ano, ilalabas. Sarili ko nga, di ko maibili ng ano. Tamo, gutay-gutay nga yung ano ko, yung damit ko. Butas-butas. Hmm. Di nga ako makabili ng sarili kong damit. <laughs> Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko.
Ano yun?
Wala akong pakialam sa'yo. Nakikialam mo sa buhay ko.
Ito ba yung Kong T V na yan?
Tingnan mo dyan. Mm.
Ito?
Mm, baka yan. Yung hindi siya kagwapuhan.
Hindi nga gwapo, matulis ang uso.
Ano, pero kung, oo. Pero kumikita na yan ngayon. Alam mo bang, oo yan, sampung taon daw yan nag, ano ah, upload daw ng upload araw-araw.
Ito ba?
Kaya ako wala akong pakialam. Ini-enjoy ko yung sarili ko, hindi ko iniisip mo na yung sweldo na yan kasi, um, dadating yung sweldo na yan, o di bakit hindi tayo mamahagi, Diyos ko naman.
Ay, malaki yung bahay niya. Maninasal.
Diba? Mm, na, nagagalit na naman ako. Ayoko magalit, masisira ang ganda ko.